Pinuntahan ko ang bodega ni Sir Jan, ang one-stop shop bodega, kung saan lahat ng items dito ibabagsak presyo nila.
Mga motor na pwede nyong mabili ng 8,500 pesos.
Kaya isama mo na ang buong pamilya dahil marami dito mga brand new gamit na swak sa bawat isa. Tulad na lang ng mga cellphone, iPhone, iPad at mga latest na Android na sulit ang presyo kaya pwede mong ipangregalo. Mga laptop mula abroad, may brand new at slight use sila kaya pili na. Mga piso items hinahanda na para lahat ng pupunta sigurado magiging happy talaga. Bumabaha din ng mga imported makeups at mga beauty products para mas gumanda ka pa kahit medyo imposible na. Ay, joke lang pala. At hindi ka maniniwala na sa halagang 8,500 pesos na presyo, makakapag-uwi ka na ng motorsiklo. Ang swerte na makakakuha nito. Pang-service sa trabaho, presyong pamigay sa inyo ni One Stop Shop Bodega. At huwag kalimutan na isama ang mga kids sa pagpunta nyo dito dahil maraming items na para sa pambata ang sigurado magugustuhan nila. Tulad na lang ng mga character bags na ito. Ang kukit, di ba? Mula 250 pesos ang pinakamura para masipagin pa sila sa pagpasok sa eskwela. At marami pang mga gamit sa bahay, kusina, tools at iba pa ang mabibili mo na bagsak presyo kung ikukumpara sa iba. Kaya sugod na sa magaganap na One Stop Shop Bodega Sale mula March 22 hanggang 24 sa Friday po ito, 8 AM hanggang 5 PM. Ang location nga pala, baybayin mo lang ang Santa Rosa Road, Sitio Maligaya, Zone 6, Maliwalo, Tarlac City. I-google nyo na lang para hindi ka mahirapan ha, kay Isabela, para mas madali mo silang makita. Katapat lang ng Maiden Court. Yan ang landmark nila. At sa mga hindi aabot ha, huwag ka mag-alala. Pwede ka naman makabili sa mga FB nila, One Stop Shop Bodega page at Bodega ni Sir Jan. Ang mumura na, free shipping pa. At ipapakita ko sa inyo yung iba pang mga gadgets na sigurado ako magugustuhan nyo.
Ito. Good news naman to para sa mga tiga North. Pagkakataon nyo na to, mabilan yung mga mahal nyo sa buhay ng mga magagandang gadgets at brand new pa. Dito lang to sa One Stop Shop Bodega sa Maliwalo, Tarlac. So, bago tayo pumunta sa ibang mga product nila at mga appliances at mga tools, unahin ko lang muna dito yung mga gadgets para sa mga anak nyo, sa mga magulang nyo na talaga naman tignan nyo. Andiyan na yung mga presyo guys para may idea kayo rito at maisama nyo yung mga pwede nyo isama mga kapitbahay, mga chismosa sa kanto, sugod na rito. Ayan yung mga presyo, di ba? Tignan nyo naman sa halagang 2,899, meron na kayong laptop guys. Itong mga laptop nila, mga galing yung abroad. Ito, brand new. At meron din sila mga slightly used na mga laptops na pwede nyo gamitin sa mga online class, sa mga paggawa ng mga office work. Tignan nyo naman yung mga cellphone, pagkadami-dami, halos lahat ng mga sikat at latest na mga Androids nandirito at yung mga iPad, yan, yung mga Apple products guys, mabibili nyo rin dito kay One Stop Shop Bodega.
Sa mga nalalayuan guys, so kunyari sa mga tiga South, mga tiga Cavite, tiga Laguna, medyo malalayo, huwag kayong mag-alala. Si Sir John, so pinapakita niyo doon yung mga items na pwede niyo mabili online. At doon niya rin i-announce yung mga susunod pang mga bodega sale nila na pwede mag-walk-ins.
Hi guys, this is Sir John from Tarlac Bodega Pangmasa, One Stop Shop Bodega, at nandito tayo ngayon sa bodega ni Sir John. So iniimbitahan po namin kayo sa darating na Friday, Saturday, Sunday mga boss, madam, sa ating biggest warehouse dito sa Tarlac City. Marami kayong products na mabibili dito. Open kami from 8 to 5 p.m. Dito lang po yan sa Maliwalo, Tarlac City. 5 kilometer lang po yan after mo ng expressway. So ano pang hinihintay mo?